Tanggalin mo raw.
Yung ilaw niya. Oo nga no, eh, dito pala pipindutin.
So yung mga guys, so, naghanap kayo ng mga about ng mga ganitong mga Rolex mga guys ha. So yung makina natin, so yan ang guys. So itong mga, hindi natin banggitin ang price nito mga guys. So ng mga ah uh, oh sige po. So Invicta mga guys, so four five yung mga presyo. Itong Rolex natin ito, oh, Seiko na ano, ano Seiko to?
four five.
four five. So ito boss, ito. four five ni Hilera to. Kaya mga dyan boss, four five din. Yung mga ganitong ori ah. four five din din itong mga represyo at mga guys yan.
Idol two two.
Ah, yan.
Sabi ko two three, puhunan na nga.
About na mga baliktad-baliktad kasi mga guys.
Puhunan na talaga yun. Wala na kami kahit
So pasensya na kaya baliktad pagkalagay nila ah. Uh, Seiko divers, so okay.
Hindi pa ako lalabas.
ano to, pamasahe galing pa Batangas.
So four five sa mga ori, mga Seiko divers na mga guys. Yan sa mga yan.
Hindi kami talaga yung bibigyan natin, boss. Dahil lang, promise.
So mayroon tayong mga ito.
Sa ganito mo.
Yan.
Magkano sagad mo dito?
Mayroon tayo ng Rolex dito.
Hanggang four three.
Rolex natin magkano?
Ikaw yan.
Rolex, two eight.
two eight. So good morning po sa mga two eight mga Rolex po mga guys.
Ay, wala na. No, nito sir, ano na, isang libo na.
Ha. Ayan, so mayroon tayo dito.
Automatic ba yan?
Aha.
Oh, ito mga ganitong ori ng Rolex ha.
two five na pasa ng tindera.
So
Galing na mga nilalagay sa guideline niya.
automatic din. Good morning, Boss Eric. Good morning.
Morning, good morning, Tony Vlog.
Oh, dito naman kay ano kay Boy Kaskas at saka ni Boss Eric no. So dito about ng mga so good morning po. Oh, yan. Sa update natin sa mga about ng mga presyuhan dito mga relo ni Boy Kaskas.
Morning, sir.
Alright. So Boy Kaskas. Yan. Okay, Boy, Boy Kaskas. Uh, Boss Eric, so Merry Christmas po Boss Eric. So mayroon man tayong uh, update natin mga about mga price ng mga relo natin dito.
Hindi ko pa naayos calendar.
Yan. Boss Eric, so magkano ang price na natin ulit dito? Ah, update, konting abala lang po sa atin sa mga four thousand about ng mga ah uh, oh, sige po.
four five.
So Invicta mga guys, so four five lang mga presyo. Itong Rolex natin ito, oh, Seiko na ano, ano Seiko to?
four five.
four five. So ito boss, ito. four five ni Hilera to. Kaya mga dyan boss, four five din.
Boss Eric, tuto. Sagad.
Yung mga ganitong ori ah. four five din din itong mga represyo at mga guys yan.
Idol two two.
Ah, yan.
Sabi ko two three, puhunan na nga.
About na mga baliktad-baliktad kasi mga guys.
Puhunan na talaga yun, boss. Wala na kami tutubo kahit
So pasensya na kaya baliktad pagkalagay nila ah. Uh, Seiko divers, so okay.
Hindi pa ako lalabas.
ano to, pamasahe galing pa Batangas.
So four five sa mga ori, mga Seiko divers na mga guys. Yan sa mga yan.
Hindi kami talaga yung bibigyan natin, boss. Dahil lang, promise.
So mayroon tayong mga ito.
Sa ganito mo.
Yan.
Magkano sagad mo dito?
Mayroon tayo ng Rolex dito.
Hanggang four three.
Rolex natin magkano?
Ikaw yan.
Rolex, two eight.
two eight. So good morning po sa
Gano'n ko na siya yung
Ay, wala akong Go nito, sir.
mga two eight mga Rolex po mga guys, ha.
Ano na, isang libo na.
Ayan, yan, mayroon tayo dito.
Go nito.
Automatic ba yan?
Aha.
Ito mga ganitong oring Rolex ha.
Matik po, matik.
two five na pasa ng tindera.
So
Mga galing lang sa mga mga nilalabas sa mga tindera.
automatic din.
Sideline niya.
Ayan. So mayroon ang radyo natin magkano, boss? Rado natin.
two eight na lang.
two eight.
two eight pa rin ang mga rado natin. Ito po yung mga rado natin na kinakaskas ni Boy Kaskas. Dito po sumikat si Boy Kaskas mga uh, rado natin ha. So about uh, two eight lang din.
Sige, silid ko lang oras.
So mga oh, ayan po.
Pagkano alugin mo lang yan.
Kaya mayroon tayong mga Rolex. Itong ganitong Rolex ito, boss boy.
two eight.
two eight.
two eight pa rin itong mga ganitong ori ng mga Rolex ha. So
Para masya naman, two six na lang.
oh, yun, two six. Uh, negotiable pa. Ito, two eight negotiable, two six.
Di ba?
Yan, so pasada lang tayo, hindi masyado tayo masyado makakuha ng mga maganda, no. So Rolex two eight, mga about ng mga Rolex, so ipapakita natin sa mayroon dito. So tayo mo to ano uh, ito boss, yung ano, anong ito?
four thousand.
four thousand. Yan, so mga oring ganyan four thousand ha. So mayroon naman tayo rito mga about ng mga Rolex or ano, Michael Kors, ano? Ano to? Ano to? Anong lero to?
Ha?
Anong relo?
Aqua Racer.
Aqua Racer, magkano?
Matik yan.
Automatic.
two eight na rin.
two eight. Ayan, mayroon naman tayo rito ano mga guys. Ayan, katulad nito.
Starbucks.
Ito po, boss.
Wala tayo.
Hindi, meron pa dyan.
Boss, magkano to?
Dalawa yun eh. Yung isa na.
Wala tayong Starbucks. Ubus na. Ubus tayo, ubus na yung Submariner natin. Wala tayong Submariner.
Ayan, mayroon tayo ng mga ganitong ori.
Wala na.
Yung green, yung, yung dala ko, yung Starbucks
Omega.
Ayan, mayroon tayo dito.
ba yun?
Oo.
Mga automatic din to. Ito, boss, magkano itong ilera to?
Ano kaya? Withdraw lang ako ng napatingin po ng Omega. Picturean ko lang.
Ano, panda ayaw mo?
Ayan.
Ayaw ni Mante. Gusto niya yung mga Submariner, tsaka yung mga Yachtmaster, tsaka G M T.
Mega.
Ayan, pasada lang tayo ha. Sa mga... Ito, boss Eric.
four five.
four five. Sa mga ganitong ori, mga four five to mga isa. four five, ha. Sa mga dito, mga four five. Yan, four five.
Ayan po, tito.
So mayroon dito ng mga about naman dito mga iso. Ito mga ganito. Magkano?
two eight na rin.
Ayan po, ayan po, nasend ko na.
two eight. Sa mga about ng mga ganitong machine na
Meron sir, meron. Basta pag may referensya po, huwag lang basag.
automatic.
Papalitan po natin yun.
Uh, automatic.
Wala nang stock.
So mayroon to mga
Oo, konti na lang.
yan, two eight din. Ito, ito.
four five.
four five. Sa mga about na medyo hindi to, medyo ano ka to. Pasalit ito. Ito, mga ganito na lang, pabilisan ng ganito.
three five.
three five to.
four five. two five. two five.
Opo, super clone po.
six five. three five.
three five. Pabilisan na lang update natin.
four five.
four five.
one eight. one eight.
one four five.
four five. one eight.
one eight.
three five. three five. two five. four five.
four five. So, yan mga doon wala. Yan hindi. Yan hindi.
one eight. two eight.
four five, two eight, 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 two eight.
Yan, so mga guys, so dito itong mga update price natin, no? So ipapakita natin yung mga about ng mga relo ha. So pinaano ni ni Boss Eric kanina, no? So update natin yung mga about mga, so naghanap sa mga ganitong ori na ano.
Long, baka kailangan mo sigarilyo.
Yan. Sa mga ganito mga quartz po mga guys yan.
Bilisan mo magbayad hanggat wala pa si Sherwin.
Apo, dito po, pili-pili lang po kayo sa mga about ng mga ano. Good morning po sa inyo lahat.
Wala na.
So mayroon naman tayo mga ah uh, rado tayo mga guys ha.
Yun nakuha ni ano, yung rapper.
Sa mga ganitong rado mga guys.
Oo, tapos yung ano, yung isa, nag, nag-chat nga ako sa inyo
Ano ito, naghanap kayo mga ganitong ori na mga ano natin,
O, yung isa, yung isa nakuha na eh.
nakaraan eh.
mga relo na.
Sabi ko dyan, Starbucks, book, wala tayo.
Boss Eric, patingin daw ako nito isa.
Yan.
Ha?
Mamaya na lang kay Charmy, papalista ko.
Okay lang yun, sir.
Sabi nga ng ano ko eh, papansin tayo ito, jam. Kenneth, water lang tayo, tama na yung soft drink.
Ano niya, sir?
Yan. So four thousand five hundred boss, no? So tigas mo yan boss, pag sinuot mo yan boss. Ayun, so mga ah, oo, yan kung sakali magloko-loko, no?
Pwede talaga ipukpok.
Yan, sa mga ano, ah, four thousand five hundred na mga Invicta mga guys. So negotiable pa naman din ang mga presyohan dyan. Ayan, sa mga about ng mga price ng mga relo ni Boy Kaskas.
Pwede lang kasi two five lang kasi ano eh.
Mga Rolex, ito pasada natin.
Okay lang kuma, mapa. Kung pet, kung hindi lang matalo,
Ginadya pa naman kita eh.
Saan ka lang?
Yan, sa mga Rolex, sa mga guys, mga
Kung pwede lang eh.
Ito mga to.
Napapanood kita kasi.
yan, mga ito naghahanap mga ano, about mga pambabae na relo.
Rolex yan, sir, sir.
Mga two ito, two eight. Mga two eight yan, mga ah, one eight lang, mga
Hindi, one eight lang.
Two five na tabla mo na lang, dito ko na lang hatagin.
one eight. So itong hiliran dito boss, magkano? Ito.
Iba-iba rin.
Iba-iba rin presyohan din mga guys ha. Pasada lang tayo ha. Oh, bibili ng ano. Uh, mga nagkasundo ah.
Dudong.
Oh, morning po.
Ang boy. Mo bansa? Ah, mimili kami ng yung ano.
three five po.
Okay, so mga ganito ha. Dito mga guys, sa mga about ng mga relo, naghanap ng mga ganitong relo ha.
Mang boy dito.
Dalawang, one eight na lang po. Ito po. Magkakapo na kayo sa to, di pa di siya mangungupas. Pag nangupas, balik niyo sa akin. Sa inyo na, babalik ko ang pera niyo.
Automatic na to, Mang boy.
Automatic yan, sir. Bili na yung pampaligo yan, sir.
Tag Heuer.
Ah, ito po.
Ito yung mga Tag Heuer nyo.
Ito mga, ito po.
Yan, Rolex.
Dito sa Tagayer, magkano?
Yan.
Ito po, one six po. Ito, one eight yung malaki.
Ito, magkano ulit? Oh, viewers natin ha.
Alin ba, ma'am?
Dalawang libo. Dalawang libo lang ito, oh.
Ito, kuya, magkano?
Oh, yan.
Magkakapon
So dito na tayo. So tapos update naman na natin yung kanina mga guys. So dito lang sa kanto na kay sa Carmen Planas mga guys, sa dito sa mga kantong-kanto to mga guys, sa mga guys.
Breakling Laura.
Yan. So harap tayo ng video mga guys. So tapat siya ng meron ano sa Metro Bank. Okay, sa Metro Bank mga guys.
Pag ano, padua?
Dito Kuya Dodong, magkano to?
Ito, magkano kuya?
Ayan.
Ito pa guys, na isang relo nito, oh.
Lakas ilaw niyan, ito ilaw niyan.
Dito yung ano, plastic. Ang makina nito.
Swiss machine po.
Isilin mo dito, dito. Ayan, oh.
Morning po.
Maganda pa mga nasa
Tapos, same lang po yan, sir. Ito may ano sa
eighteen eighty-four, no? eighteen eighty-four ba?
Oo.
Yan, si boss, so from ano.
Double na yan, sir.
Magkano naman dito?
four five po.
Yan mga guys.
Magkano naman ito sa Rolex na?
two eight po.
Ang makina nito,
Japan po yan, sir.
ah, Japan lang. Ito ang Swiss machine.
Oh, so ito mga guys, so isang paalala na natin no, sa mga lahat ng mga sigpunta dito sa Carmen Planas. So dito sa araw ng linggo sa mga Burautan, no, dito sa Carmen Planas sa Divisoria. So itong isang paalala lang po mga guys. Uh, uh, Carmen Planas po. So dapat ingatan yung mga bagay-bagay, mga gamit nyo. So lalo-lalo naman po sa inyong mga wallet, ingatan nyo ha. Uh, shoutout po sa lahat ng mga sigpuntahan dito. Dapat ingat, mag-ingat po kayo sa mga gamit na bagay nyo. Uh, paalala lang po sa mga lahat ng pumupunta rito sa Carmen Planas. So paalala lang namin po sa lahat ng mga sigpunta rito sa Carmen Planas. So mas maganda yung ano, hindi naman sa ano, sinasabi lang namin.
Oo, taga Cavite pa, shout out!
Dito sa ano, dito tayo sa update price tayo dito kay Boy Kaskas no, sa mga about mga relo niya dito.
Ito.
So magkano? four five. So hawak ni Boss Eric. So si Boss Sir, sila boss, so bibili. Yan.
four
Dalawa. Dalawang bibili nila. Okay lang boss.
four three one eight.
Ito yung mga clone mo,
Yan.
Sasagot ko na rin po ito, one seven.
Mang Boy. Super clone.
Share na lang po yung dalawa.
Ito mga super clone mo.
Yan ang bili. Yan. Uh,
Ano pa?
Eh, dito pala, magkano to?
yan dito sila boss ni ano, pamilya no.
Multimars po. Tatlong libo rin po.
Yan, dalawang relo na bibili nila ni boss no.
Ito.
Dalawang relo. Yan sa mag-asawa guys.
Ang makina nito, Mang Boy.
Yan.
Super clone. Ito, magkano?
Ano makina na ito?
Miyota machine po.
Toyota Machine.
Talagang nilalaban ko lang bukas.
Super Clone. So magkano yun?
Magkano, magkano to?
Super Clone.
Ito, magkano?
Tatlong libo po.
Lahat po yan, ito para makita. Pakista.
Yan.
Siya nyo lang.
Super Clone.
Eh, naka-stop po. Maski naka-stop naman yan, mandal.
Magkano ang price yun?
Stop po ah.
So,
Stop, pati sa dose.
Ito mo.
Eh, pag magja-jogging kayo po.
Matic ba ito mga boss? At automatic na to?
Watch po.
Work po.
Miyota machine.
Ito, automatic to kaya Dodong.
hindi.
Wala.
Boss Eric.
Oh, matic po, matic.
Automatic.
Wala na.
Ay, nalit si Ma'am Charm. Okay, so dito tayo. Dito, sa maluwag.
Dalawang beses lang nasuot, tapos umuwi na kami ng Bicol.
Sa akin yun nabili. Ah, matagaling pa kayo Bicol. Bukas na lang.
So, hindi basta-basta sa bubunutin. Binunot yan. Ano siya, huwag bigla, biglain.
Ha?
Yan.
Additional na lang po. Huwag niyo pagagawa sa
Ang unlock, sir, pababa.
Yan, si galing Bicol po mga guys, yung mga customer
iba, mahal po yan.
Pababa, ay.
ni Boy Kaskas, no?
Mahal po yan.
Ah, may lock siya.
Yan.
Pagka nag-adjust.
Yan.
Parang pag maliligo ka, sir, huwag mong kakalimutan na, ano, huwag mong kakalimutan na i-lock.
Correct ko, pero mo pinagagawa, two five.
Oh, instruction,
Sinisingil sila, pagawa two
Kasi pag di mo na-lock, sir,
instruction.
five.
papatok po siya ng tubig.
Sa akin, sa akin
Instruction po.
Sisik ko na pa yung oras.
tatandaan lang.
Okay.
May technician po ako.
Paano pag-set, no?
Pre na putol. Gawa na bibili mo gana.
twenty lang.
Yan. Oh, bawas po.
Saan plastic chan?
Babawas po doon, no?
Naamot ni Chan.
Aba. Trabaho ka agad, no? Ah, hindi pa nakaupo, eh. <laughs> Joke lang.
Paano yun, Kuya Boy? Eh? Las Piñas pa kami.
Aba, meron tayo Rolex.
Parts lang yan.
Yan, mga...
Naabot ni Chan. Ano ng tao?
Umalis kami sa bahay, four thirty na.
Ala?
Umalis kami sa bahay, four thirty na madaling araw.
Saan ba galing ba yan, eh? Saan galing yan?
Galing kami ng Bicol, tapos nagtuloy kami sa Las Piñas.
Ah, tumuloy kayo sa Las Piñas galing sa Bicol.
Good morning, good morning po ha.
Ah, yung bumili rin ng mga...
Hinahanap nyo.
Ayan.
Kuya Boy!
Ayan po.
Good morning, good morning.
Te, te. Ayan po, po.
Papansin T V po ha.
Ay, ito yung pinapanood
Ah,
Pasensya na kayo.
namin.
ah, Tony Vlog. So, sa mga kasama ko.
Papansin T V.
Papansin T V.
Kuya Boy, Kuya Eric, good morning po.
Ayan, sa mga about na. Yan, boss.
Morning, good morning.
Morning.
Dito po tayo ngayon sa Carmen Planas, Divisoria.
Yan, sa mga customer natin at sa mga...
Sir, pag maliligo, huwag mo kakalimutan i-lock ha.
Ayan sila, ma'am.
Pag unlock niyan, pataas. Ay, pag lock.
Ito, nakalock na to.
Kaya po ah. Katulad dito, oh. Tapos sisingil sila two five.
Ayan.
Yan. Ano saan galing pa kanyan? Saan pa kayo galing yan?
Clone po to.
Cavite. So, ang taga Cavite. Ah, talagang dumadayo sila rito na mamili. Pang regalo ni Mister yan, mama.
Yan yung clone.
<laughs> Mga ano, pang regalo, no.
Kalat ka, Dodong.
Ayan po mga guys. So, yan, bumili sila ng mga relo, dalawang piraso, mag-asawa, dalawa sila, no.
Natin.
Yan.
Ano doon kayo dong?
Apo.
Dalawang libo. Kaya puro na lang mamamatay yan. Tinabi isang ganito. Order daw sa kanya. Isang ganito.
Yun.
Bayad na, bayad na.
Tinabi.
Oh, sige.
Ma'am, pag ano na po.
Pababawas kay Dodong kay ano?
Ayan oh.
Tony Vlog.
Ay nga pala yung ano.
Okay, ma'am.
Diyan.
Ay, salamat.
Inaabot ni John.
<laughs> Trabaho kagad.
Hawak ko na, babayaran ko na.
Ayan, dito. Ayan.
Tama.
Ayan, dito naman sa araw ng linggo to mga iso.
Ito po yung mga clone natin, ang mga Rolex, oh. O, bawas.
Morning.
Dito naman.
Morning po.
Okay.
John, pantali mo, John, magkano.
Ano natin dito guys sa ano?
Oh, daan po, daan po. Kanang paliwanag, boss. <laughs> Joke lang. <laughs> Merry Christmas po sa inyong lahat. Sa mga nagbibigay ng mga mga regalo dyan.
Oh. Oh, yan oh.
O, siyempre, bibili mga may, may, may misis ka ba?
Ano yung sa original?
Oh, yan oh.
<laughs> O, yung may mga asawa dyan, maregaluhan niyo yung misis nyo.
Oh, di ba?
Doon sila po sa
Eh,
Oo.
akin, benta lang, one eighty, one hundred.
nagpapahirap na mag, uh, maaga magising para
Oh, para sa
Years.
lulutuan kayo, babaunin. <laughs>
Sabi ko, nabenta sa
Oh, shout out
Ayan.
ano.
dyan, idol.
Yan mga ano mga guys, so dito naman tayo.
Babae ng N B I.
Ayan, dito.
Po, sa lahat ng mga
Yan, nagbigayan na.
Kung ano yung sa original, ha?
Oh, ah.
shout out po dyan.
Pati yung gilid po namin.
So dito kayong bibili ka mga regalo dito sa mga asawa nyo.
Oo.
Pwede kay kay Boss Dodong.
Oo.
Nagbibigay sila ng relo, ng discount.
Oo. Discount.
Discount. Lalo na dito kay Boy Kaskas. Namimigay rin sila ng relo.
Oo, ganon.
Dito, namimigay ng relo si Boy Kaskas. Lalo-lalo na si Boss Eric.
Tayo.
Mamimigay ng mga discount dito sa mga pwesto ni Boss Eric at Boy Kaskas.
Kailan Kuya Boy?
Bukas, huwag mag-this.
Yan.
Ayan guys, sa relo na to.
Anak ko na.
Oh.
Ito sa ano yung slim? Wala na rito eh.
Guys, oh.
Hindi kaya na iwan sa loob.
Oh, yan mga guys. So dito tayo sa mga ano.
Ito na pala.
Yan mga
Ito.
Sabi ko na lang.
ito pa rin, no? Pwede ba ito ng ano?
eight hundred dito guys, ha.
Public yan?
Sa mga may need nito, punta eight hundred.
Private. Alright.
Pero pwede nga, hindi na.
Yan po Rolex natin, ha?
Super clone lang.
So mga ito, mga ganito lang.
Hindi pwedeng lagay presyo.
O yan, mga ito mga sa naghanap ganitong uri na relo ha, sa mga Rolex. So ikumpara doon sa doon. So medyo bulungan lang dito ang presyuhan to mga guys. Okay.
Eto pa isa guys, kunan natin to.
Ito Rolex.
Oh, yan oh.
Dosi.
Active.
Ito po yung same sa original.
Oh.
Ano po? Ayan guys, active na relo to. Oh.
Ay.
Brand na machine yan, di ba?
Ay, wala eh. Ano Boy, pwede mo mahingi number mo ulit?
Ayan natin. Five dito guys sa relo nito. Active oh.
Next number.
Yun, may lalagyan na, no?
Sir, nine two six
Oh, sa mga may gusto nito guys, puntahan nyo na.
Ay, may mga libre siya.
nine two six Regalo nyo.
Ah, may mga libre.
one eight two Yan oh.
nine five three three.
nine five Dami rito guys oh. Ano ba ate? Mga pambabae, yan meron dito. Mga pambabae guys, madami oh.
Sir, ano sir, meron na kami page sa ano.
Mga yan oh, tingnan nyo na lang mga yan oh.
Boy, ano, boy, ano ba pangalan ng ano?
Mga ano, relunin, ah, yung tatlo po.
Gusto nyo naman may mga diamante, meron meron dito.
Mabawasan? O, bawas, Robert!
Tony Vlog.
Alright. Okay, so good morning po sa inyo lahat.
Ay, shout out po sa inyo dyan.
Oh, is Monday.
Sige, continue.
Ano to? Super gold to, kuya, ano?
Oo, continue tayo.
Ito po ang Rolex. Ito po ang Rolex ni Mamboy, oh.
Oh, guys, dito pa ulit tayo. Ito naman
Hindi kayo
Yan si
yung
maboboso kung masisipin siya, ha?
Ma'am Charm, no? So, about dito na kay Boy Kaskas.
Kung ano yung sa original.
ilaw niya ko ito.
Ito po, ganun din. Kaya lang po, ito, same lang, ha?
Sa gilid pala tong ilaw, guys, ha.
Sa mga, sa mga
Ayan.
So, magpapakita naman ng hilas naman yan.
base namin ano, ha? Ito lang, oh. Ayan, tignan niyo naman po.
one, two, guys, dito sa
Oo, oh, ayun, oh. Ayun, oh. Rolex talaga po, ayun, oh.
Rolex, ha? Rolex.
Kita-kita naman po, ayun, oh.
one, two. Kulay black to guys, ha. one, two.
Ayan, oh.
Dito naman,
Kung ano
Magkano yung ganyan?
guys, oh.
Magkano?
sa original, dose lang
Magkano
Guys, oh.
sa akin, di ako nagbebenta ng fifty,
one, two po.
Op, op, mamboy!
fifty,
Sa gilid na yung ilaw.
Magkano?
Pa yung
Wala, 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 wala.
Ah, dyan pala sa harap.
Tanggalin mo raw.
Blue yung ilaw niya. Oo nga, no. Eh, dito pala pipindutin.
So, yung mga guys, so, naghanap kayo ng mga about ng mga ganitong mga Rolex mga guys, ha.
tanggalin ko.
So, yung makina natin. So, yan ang guys.
Two, ah, one, two to.
So, itong mga, hindi natin banggitin ang price nito mga guys.
No, isang na lang ano, basta pupunta na lang dito.
So, uh, uh, pupunta na lang kayo dito sa mga ganitong ori na ano, na Seiko ano, Seiko
Guys, oh, one. Ito. One, two dyan, ah.
Amboy, eight hundred.
uh, Rolex mga guys.
Sukli, eight hundred.
Ganitong ori. So, ang kinaganda nito, may lalagyan
Kano sukli?
eight hundred.
tayo mga guys, ha.
Uy.
eight hundred.
Diba?
Ito, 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 yung lagayan.
O, lagayan.
Nasa yung takip yan, Mang Boy.
Takip, takip.
Tinakpan mo lang.
Takip, takip.
Takip, yung takip mo.
Tinang, di, tinang, hawak mo.
Hawak ko yung takip.
Yan oh. <laughs> Mawala pa.
Ito.
Yan.
Okay, good morning po sa inyo.
Ito mamaya na yun.
Oh, para kay, ano?
Barbar yan.
Papansin T V.
Nagpapalit. Nagpapalit.
Ayan sa mga guys. Ito po yung mga lagyanan natin sa Rolex to mga guys, ha.
Kalat yung pera dyan. Kunin mo muna yung pera.
Daming taong dito guys, oh.
Ito po yung lalagyanan ng Rolex yung kanina pinakita natin.
two eight, sir.
Nang pinakita natin, ha.
Na lang.
So ito mga guys, hindi natin masasabi kung magkano mga presyohan ito, ha. So kung interesado kayo, bulungan lang.
Bawat isa po.
two eight.
Daming tao, oh.
Ano nakikita?
Aling gusto?
Ayan, ha?
Hindi natin maano yan, ha? Kasi may marami. Hindi nga doon, hindi nga.
Pero mamaya,
Pati doon, hindi nagpapakita. Pati sila doon.
Pala. Kuya Dong, magkano rito? Pare?
five five po.
Po ka ma, madam.
Lima libo na lang po.
Madam Charm.
Kuya Dong naglalatag araw-araw.
sige, patignan yung match.
Yan.
May mga pambabae, panlalaki guys, napakarami dito.
Siya lang yan. Madam.
Sinasabi ko naman natin.
Okay.
Sila daw ah.
Mamaya, simbang balik na.